Pag-pray niyo ako.
Isang malungkot na balita, pumanaw na ang miyembro ng Aegis Band na si Mercy Sunot matapos ang kanyang pakikipaglaban sa lung cancer. Nagluluksa ngayon ang buong entertainment industry dahil sa pagyao ni Mercy na talaga namang ikinabigla ng kanyang mga kaibigan at supporters. Kinumpirma ng mga kabanda ng biriterang singer ang malungkot na balita sa pamamagitan ng official Facebook page ng Aegis Band. "It is with heavy hearts that we share the news of the passing of Mercy, one of the beloved vocalists of Aegis Band. She bravely fought her battle with cancer but has now found peace and rest. Mercy's voice wasn't just a part of Aegis, it was a voice that brought comfort, joy, and strength to so many. She has touched countless lives, inspiring fans and lifting spirits with every song she sang. Her passion, warmth, and unforgettable presence on stage will forever be cherished in our hearts. Let us come together to celebrate the incredible life she lived and the legacy she leaves behind. Mercy, thank you for the music, the love, and the memories. You will be deeply missed," ang nakasaad sa official statement ng Aegis. Nirepost din ito ng admin ng FB account ni Mercy na may mensaheng, "It's confirmed po to those who are asking. I'm just waiting for the official Aegis Band post po before I post something like this. It feels unreal. As a fan and as her sexy Tari, my heart is so broken like you. Please continue praying for my Ate Mercy's soul po as we speak. Thank you so much for the support." Matatandaan itong isang araw lang, humiling mismo si Mercy na ipagdasal siya ng mga netizens na sana'y matapos na ang pinagdaraanang pagsubok. Sa ginawa niyang video, sinabi niyang naging matagumpay naman ang ginawang operasyon sa kanya kamakailan dahil sa breast at lung cancer. Dinala raw siya sa intensive care unit o ICU sa isang ospital matapos makaranas ng hirap sa paghinga kasunod ng pagtanggal sa namuong tubig sa kanyang baga. "Biglang nahirapan akong huminga, so dinala ako sa ICU. May tubig pala, may inflammation yung lungs ko, so ginagawa na nila ng paraan," pagbabahagi ng miyembro ng Aegis. Anya, tinurukan siya ng steroids para maiwasan ang paglala ng inflammation sa kanyang baga. Sa dulo ng kanyang video ay nagsimula ngang maluha si Mercy habang humihiling sa kanyang mga followers na ipagdasal siya para sa kanyang agarang paggaling. "Pag-pray niyo ako guys, please. Pag-pray niyo ako na matatapos na tong pagsubok na to," pagsusumamo ni Mercy gamit ang mga hashtag na Breast Cancer Warrior at Lung Cancer Warrior. Ilang oras lang ang nakalipas ay tuluyan na nga siyang binawian ng buhay sa edad na 48 taong gulang dahil sa breast at lung cancer. Agad naman bumuhos ng mensahe ng pakikiramay para sa naulilang pamilya ng singer.
Hello, hello mga higala. Tapos na yung surgery ko sa lungs. Pero biglang nahirapan ako huminga. So, dinala ako sa ICU. Tapos ngayon, may tubig pala yung, may inflammation ng lungs ko. So, ginagawa na nila ng paraan. So, mag-steroids ang pinainom sa akin ng doktor para sa inflammation. So, ngayon, pag-pray niyo ako guys, please. Pag-pray niyo ako na natatapos ito pagsubok na to. Pag-pray niyo ako.